Welcome to Sikat Story.
KimPau number one trending ngayon. Kasalukuyan na magkasama ang couple sa N A I A patungong Dubai. Kitang-kita kung gaano kalaki ang ngiti ni Daddy Paulo matapos niyang masilayan si Chinita Girl sa airport. Walang duda, in love na nga talaga. Kapansin-pansin ang pagiging maalaga ng aktor. Kinuha niya agad ang mga maleta na bitbit ng aktres upang hindi ito mahirapan. Lumalabas ang pagiging sweet at gentleman. Happy couple na maitata- maitatawag. Napakasimple lang nila, pero sa mata ng mga supporters, milyong-milyong kilig ang naibibigay nito. Ayon nga sa mga reaksyon ng fans, naku po, ang sarap nilang pagmasdan. Kulang na lang sa kanila ang umamin na sa publiko. Masyado tayong pinapakilig ng dalawang ito. Ako lang ba ang nakapansin na simple lang ang pananamit nila at halos same ng outfit, pero iba ang kagandahan ng aura. Kahit anong isuot nila, bumabagay nga talaga. Partida, busy pa sila sa kanilang work, pero napaka-fresh at hindi maalis ang mga ngiti nila sa kanilang mga labi. Ayon pa sa isang komento, safe flight, KimPau. Aabangan namin ang mga ganap ninyo sa Dubai. Paniguradong busog na naman kami sa mga sweet moments ninyo at pag-amin sa mga interview. Panigurado, nationwide kayo sa kayo ang topic. Non-stop ang blessings. More travel pa, KimPau. Ayon pa sa isang komento, ang swerte ng mga nasa airport, nakita nila ang mag-asawa kung gaano ka-sweet. Sana more ganap pa, waiting sa mga pictures nila together. Ilan lang yan sa mga happy at excited na mga fans, abangers na agad silang lahat.